Mana?
Apo.
Kaya magandang umaga po, Sir Ruel Lipat, at sa mga manonood, kay Mariel Cedeno, shoutout po. Natanggap ko na po ang GCash ni Ma'am Percy Official na pinadala from Ruel Lipat, yung 1,000 pesos. Kaya una po nating binili yung tramadol sa kirot. Dahil talaga pong nakita ni Sir Ruel na sobrang sakit. Nakita, narinig ng mga manonood na nahihirapan siya. Kaya sabi niya, unahin mo yung sa kirot. Kailangan may gamot siya sa kirot. And then, nagpayo siya sa mga pagkain na dapat kainin. Ano? So, ito po ang reseta, Sir Ruel, yung 15 pieces na 55 ay 825. Tapos, binili ko siya ng adult diaper na 250. So, 1,075 po. Kaya tama-tama, Mariel, nagdagdag siya ng 100. So, konti na lang ang kulang. Okay? So, 1,075. Salamat po, Sir Ruel. Maraming maraming salamat. Ngayon po ay dadalhin ko na ito.
Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Hello mga kalingap, magandang umaga. Supportan po natin si Dong Tigidong. Nandito po sila ngayon sa Daet. Pa-support po. Salamat.
Oh, supportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Supportahan niyo po Dong Tigidong.
Ayun po mga kalingap, suporta po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong. Raymond Agus Vlog po.
Raymond Agus Vlog. Good morning, Manay Antonio. Kumusta po? Pag nagagalaw po, masakit pa din itong kanan? Hindi na. Konti lang.
Bago ngayon, kulog.
Ah, so bago. Tapos uminom agad kayong tramadol.
Hindi.
Ah, di pa. Oh. So, nakita ko, dalawa na lang yung tramadol.
Pinag-aplasan ko na sana.
Ah, okay. So, ganito, may pinadala sa atin na pambili ng tramadol. Ibibili ko kayong tramadol. Yung 55 ang isa. Tapos titignan ko yung reseta kung ano yung kailangan yung anong wala ng vitamin. Halimbawa, peros. Nagpadala kasi si Sir Ruel ng 1,000. Tapos may nakapanood na nag-YouTube din, nagpadala din ng 100. Kaya may 1,100. Pupunta ako sa Iriga para maibili kayo ng gamot. Opo.
Ngayon po, binilin po ni Sir Ruel na para bumaba yung creatinine, wag mo ng mga karne, ano muna, mag-concentrate muna sa prutas, tapos vegetable. Yung vegetable kasi maraming fiber, nakakababa ng creatinine. So, mga prutas at vegetable tayo mag-concentrate, wala mo ng karne. And then, tuloy lang yung cracker po, wag mo na yung may maalat, maasin. Bawal kasi sa inyo mga salty, para yung uric nyo hindi tataas uli, hindi ano uli, maapektuhan. Tataas kasi ang uric pag masyado maalat. Ayun. So, tingnan ko sana yung ano, reseta. Gustong makita natin ang reseta. Tingnan natin kung ano pa yung kulang para makabili ako ngayon sa Iriga.
Nene. Sabi sa kita kita.
Nak, patingin nga nak ng reseta mo. Ito, andito yung anak ni Manoy Antonio. Yan. Pasalamat po tayo kay Sir Ruel at nagpadala po siya, tsaka kay Mariel Cedeno. Isang Sir Ruel at Mariel Cedeno, salamat po sa pagpapadala nyo ng pambiling gamot kay Manoy Antonio. Ayun, nakita ko na yung reseta. Kunin ko na yung reseta dito. Ilang page yan? Oh, it's okay. Galing pa pala ito ng Bicol Medical. Sige, buksan natin. Basahin natin dito sa labas maliwanag.
Ano na akuan Sapoy.
So, meron tayong Febuxostat, Febuxostat,
Sapoy ano. Oo.
Sultamicillin, Amlodipine. Sa high blood yung Amlodipine. Sultamicillin, Prodinosin, Tramadol. Ito talaga yung sa ano, kirot. 3 times a day for pain. 30 piraso. Ito ang kailangan yung Algesia.
Mo ko na gabi na ko. Gabi na ko na.
Ito po ang wala na, yung may red. Tramadol Algesia.
Oo, why mo?
Ito po yung 55 ang isa. Dito sa backside meron pang Losartan. Sa high blood din to. Coamoxiclav antibiotic. 14. Good for 7 days. Naubos na rin siguro to. Allopurinol. 1 tablet. Ayun, meron siyang 2 pages na ano. Sir, pagbalik po ni misis niya, makakausap natin kung ano po yung kulang pa dito. 30 na lang stock. Uupo siya, paupuin niyo. Uupo ka ngayon, Kuya Antonio. Tabangan mo nang umupo. Buti inalis mo na yung ano, mga tali dito. Wala na yung tali. Okay na, hindi na siya maga oh. Ang ganda ng improvement.
Alam nyo kasi dun sa church nila Sir Ruel, sinasama kayo dun sa prayer nila.
Ay, parang di ko nalulukot.
Nag-stuck na ano. Eh, dito, ito hindi na kayang ilukot ng tuhod.
Hindi na. Daraga kayo.
Oo, pag siguro wala na yung sakit, baka ma-exercise na yan, iti-therapy na lang yan pa konti-konti para makalakad uli kayo. In Jesus' name, sana po palakarin uli natin si Manny Antonio. Kaya magandang umaga po, Sir Ruel Lipat, sa mga manonood, kay Mariel Cedeño, shoutout po. Natanggap ko na po ang GCash ni Ma'am Percy Official na pinadala from Ruel Lipat, yung 1,000 pesos. Kaya una po nating binili yung tramadol sa kirot. Dahil talaga pong nakita ni Sir Ruel na sobrang sakit. Nakita, narinig ng mga manonood na nahihirapan siya. Sabi niya, unahin mo yung sa kirot. Kailangan may gamot siya sa kirot. And then, nagpayo siya sa mga pagkain na dapat kainin. Ano? So, ito po, ang reseta, Sir Ruel, yung 15 pieces na 55 ay 825. Tapos, binili ko siya ng adult diaper na 250. So, 1,075 po. Kaya tama-tama, Mariel, nagdagdag siya ng 100. So, konti na lang ang kulang. Okay? So, 1,075. Salamat po, Sir Ruel. Maraming maraming salamat. Ngayon po ay dadalhin ko na ito kay Lolo Antonio. Tignan natin kung ano nang status niya. Sige, pasok tayo dito. Ayan, Mrs., tanggapin niyo po itong kanyang tramadol na safety po yan. Okay yan sa kidney. Yan talaga ang maraming inirereseta sa mga makirot. Tapos ito na po, tanggapin niyo ulit ito, yung inyong reseta. Tapos ito po yung adult diaper na padala ni Sir Ruel Lipat at ni Mariel Cedeño. Si Mariel Cedeño, nanonood siya sa live. Nakita niya yung na kirot. Sabi niya, nagbigay siya ng 100 kahit pa paano.
Salamat po. Salamat po sa inyo.
Salamat tayo.
Sa tulong niyo po.
Ayan, ayan, malinaw. Sige po, magpasalamat tayo.
Salamat po. Kahit po paano makadagdag po sa ano niya, pangangailangan po niya ng asawa ko.
Okay. O, sige, kinukumusta po tayo ni Sir Ruel yung paa niya kung namamaga pa.
Hindi naman siya masyadong namamaga, kaya lang kagabi, kumirot pa po.
Hindi na masyado.
Kumirot pa po kagabi.
Pero ano lang, yung 3 times a day na tramadol, huwag mong tigilan yon. Kasi yan ang makakatulong sa'yo. Good for 5 days yan. Para makatulog ka.
Di man namamaga, kaya lang pag sumakit, sakit talaga.
Pag sumusumpong, ano,
Oo.
Ang gusto nga niya kinukumutan. Tapos pag na-electric pa na parang nag-ano daw.
nadadry.
Oo, parang masakit daw.
Kumot. Pag ganyan, hindi na masakit.
Ay, ay, ay.
Hindi daw sa masakit.
Oh, at least ano na.
Ano ka na ito, makulog atil ko. Hindi, sala, sala. Pataas, pataas, pataas.
Pag
Pataas.
Hindi, pataas ate.
Yan. Ah, papunta doon.
Yan.
Yan, okay.
Yan.
Yan, so nag-electric pan siya.
Babayad mo lang natin.
Oh, so okay na yung tail niya.
Babayad mo natin, tigom.
Tignan natin kung okay na yung tail.
Ito.
Pag nahanginan, masakit din.
Oo, pag nahanginan, masakit daw po. Dito masakit niya at saka dito po masakit.
Tapos hindi niya na maliko to ngayon, ano?
Hindi na siya masyadong magao. Medyo nag-okay-okay na.
Oo nga, nawala yung pagkamaga niya.
Tapos yung pagtatain niya, parang nagugustuhan ko kasi bilog.
Bilog na.
At saka may kulay na.
May laman-laman.
Hindi kaya, oo, hindi gaya ng ano yung medyo maitim.
Okay. So, malaking improvement.
Mm.
Basta iwas lang daw sa pagkain na maalat, karne. Mas maganda muna yung gulay, tapos walang masyadong asin.
Opo.
Mahalaga yun. So, mga cracker na walang asin, yun ang mahalaga sa'yo. Tapos, gatas, no? So, yun po yung nakayanan ng ating team. 1,100 yung pinadala nila. Ipakikita ko rin sa inyo yung GCash na na-send ni Ma'am Percy. Yan. Sir, anong masasabi? Mag-thank you tayo kay Sir Ruel.
Pasalamat mo doon. Sabihin mo salamat sa tulong. Ayun. Umiiyak nga kanina eh. Pagdating mo eh.
Yan.
Umiiyak siya.
Oo nga, baka kako hingin niya yung reseta.
Oo, umiiyak siya kanina.
Oo.
Di siya makapagsalita talaga.
Maraming, maraming nagmamahal sa iyo kahit nasa malayo si Sir Ruel, lahat ng tumutulong doon, hindi nagdadalawang salita, nagbibigay kahit papaano. Hindi man maibigay lahat, hindi man maibigay sobra-sobra. Basta meron siyang part na ibibigay niya.
Opo.
Salamat. Paano ba? Sa katawan akong bulong.
Okay. At tuloy-tuloy lang naman ang prayer niya sa church kasi siya, ano, si Sir Ruel, isa siyang pastor, bibigay ng aral. Sinasama kanya sa panalangin yung buong simbahan.
Gawa ko na nga ako makalakad na ako.
Ayan. Opo. Basta pray din tayo, tay Lolo, pray ka din po. Lagi manawagan kay Ama na pagalingin ka at mawala na po yung sakit niya. Sabi nga doon sa isang istorya sa Bible, yung isang babaeng may sakit, comatose na, tsaka malala na yung sakit. Sabi niya, mahipo ko lang ang laylayan ng damit ni Jesus Hesus Kristo ay gagaling na ako. Yun, pinagbigyan siya ni Hesus Kristo, nahipo, biglang gumaling. So, isang ano yun. Ang prayer healing talaga ay mas malakas sa ano pa mang gamot sa atin. Ayan. Sige, pagaling ka lang ha. At hingi tayo lagi ng update. Tatanong tayo ni Sir Ruel kung ano balita sa atin. Sa mga kapatid nyo po, dinadalaw naman kayo.
Nung isang araw po, pumunta yung kapatid niya si Manny Loren po.
Si Aling Loreng. O, si Ate Loreng. Okay naman.
Sige, stop ko na muna dito. Ayun, mga kababayan, okay na. Naibigay ko na yung, naihatid ko na yung tulong na hinihingi nila, yung gamot sa kirot. Sabi ni Sir Ruel, gamot sa kirot talaga unahin. Tapos kung yung pampers nga, naibigay ko rin dahil kailangan niya rin yan. Hindi na rin kasi siya makapunta sa CR basta-basta. So, kailangan pa rin siya nakapampers. Yan po. So, sa mga gusto pa pong magbigay ng tulong, pakiabot lang po, paki-PM si Ma'am Percy Official Channel ng Team Ruel Lipat or si Sir Ruel Lipat o ako po, si Dong Tigidong. Mag-PM lang po. Pati po yung Team Kapuso, mag-PM lang po. Salamat po sa mga suporta, sa mga nanonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and hit all the notification bell para updated kayo sa ating mga video. God bless po. Bye.